Shout out ko muna mga senpai ang dalawang kasama ko dito sa R G na si Rijan and si Yui. Solid tong dalawa mga lods. Saan kasi papunta Balir? Eto na naman si Balir oh. Wrong turn ka na naman idol. Takbo Balir, saan papunta kasi? Yatap! Naawa ako dito kay Leslie mga lods. Haras na haras ko to sa lane. Walang choice si Leslie kundi mag-defend. Kaso kung wala siyang kasama, wala talaga lods. Yan talaga mangyayari sa kanya. Eto na si Lodi T-Rex. Walang papuntahan si Leslie. Naka-warrior boots and endless battle na pala ako dito. Ayan na, balagbagan na to. Keep your distance pag M M ka. Naku, galing ni Khufra, naka-flash na. Kaso kulang naman ang damage ng heater, kaya baliwala yun. You know, deleted sila sa first skill ko. Buti na lang parati kong kasama tong si Yui. May idadagdag na ako sa item ang Heptaseas Blade. Pangyatapan na talaga to mga senpai. Puntahan natin sa top mga lods. Balagbag ka Balir. Naku po. Pumitik si Khufra. Naging greedy ako mga lods. Nayatap tuloy ako dito. Solid talaga to si Rijan. Jurassic Park lang mga lods. You know, kinain na. Walang papalak sa dalawang to. Mamaw sa mamaw yan mga lods. Okay, bot lane naman tayo. Sa point na to, wala nang magawa ang kalaban, kundi magdepensa na lang. You know, nangalahati ang buhay ni Leslie. Para mabaliktad dito ng kalaban, dapat makaset na maganda yung Khufra nila. Eto na oh. Pumasok na si Khufra mga lodi. Kaso nahuli yung mga hitter nila. Aray ko po. Naku, katapusan ko na to mga lods. Na-sniper tayo dito. Pag nabuo mo na tong tatlong item na to mga lods, eto na talaga ang pangyatapan. Tingnan nyo guys ang damage nito. Papakuluan lang kita Khufra. Lalambot ka din.
Oh no!
Si Leslie lang ba ang may sniper? Marunong din ako niyan, lods. Eto na, dagdagan na namin ng pressure. Push na namin to, lods. Baka makaisa pa tayo. Sige. Okay, pasok! Kikilitiin kita. Ikaw na naman, Balir. Kikilitiin lang kita dito. You know, kapahabol pa, lods. Naka-double kill pa. May hinang nila lang mga lodi. Add nyo na lang ako mga senpai para makasama nyo ako sa R G.